Hello mga bata! Kumusta? Narito ulit tayo ngayon upang talakayin ang bagong aralin sa Araling Panlipunan. Ito ay ang Heograpiya sa ating lalawigan at rehiyon. Handa na ba kayo? Para sa Araling Panlipunan three, Quarter three, Week two, ang ating aralin ay tungkol sa heograpiya sa ating lalawigan at rehiyon. Ang most essential learning competency ay na ipaliliwanag ang kaugnayan ng heograpiya sa pagbuo at paghubog ng uri ng pamumuhay ng mga lalawigan at rehiyon. Mahalagang malaman ang lokasyon at klima ng rehiyon at lalawigan kung saan ka nakatira. Sa aralin na to, matutuhan mo ang epekto ng lokasyon at klima sa uri ng pamumuhay sa inyong lalawigan at rehiyon. Ang lokasyon at klima ay malaki ang kinalaman sa pamumuhay ng mga tao. Ang mga ito ay impluwensya sa produktong nasa lugar, uri ng pananim, at maging sa pagluluto ng pagkain, pananamit, uri ng bahay, at pagpili ng mga tao sa kanilang trabaho. Ang Rehiyon four A CALABARZON ay binubuo ng mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ang rehiyon ay may dalawang tiyak na panahon, ito ay ang tag-init at tag-ulan. Ang Rizal at Laguna ay nakararanas ng ikatlong uri ng klima, hindi tiyak ang panahon. Naaapektuhan ng klima ang mga produktong nagmumula sa iba't ibang lalawigan. Ang pangunahing pananim at pinagkakakitaan sa Bicol ay abaka, niyog at palay dahil sa mahaba at halos buong taon ang tag-araw dito. Sa lugar na ang klima ay higit na maulan kaysa maaraw, tulad ng Batangas, ay tubo naman at niyog ang pangunahing tanim dito. Nakakaimpluwensya din ang pisikal na kapaligiran ng lugar sa uri ng pamumuhay ng mga naninirahan dito. May mga malawak na taniman, bakahan, kagubatan, minahan at mayamang karagatan kung kaya't nagtatanim sila ng iba pang produkto tulad ng palay, mais, tubo, kape, prutas at gulay. Sa Quezon ay nangunguna ang produksyon ng palay at niyog.
Sa Cavite naman ay tanyag ang saging, pinya at abokado. Ang palay naman ay inaani sa Batangas at Laguna. Kilala rin ang bayan ng Paete, Liliw at Nagcarlan sa matatamis na lansones. Dadako naman tayo sa mga kasuotan. Ang kasuotan ng mga tao ay ibinabagay din sa uri ng kanilang klima. Ang mga tao na naninirahan dito ay nagsusuot ng mga makakapal na damit kung taglamig upang hindi ginawin. Kung mainit naman ang panahon, sila ay nagsusuot ng maninipis at maluluwag na kasuotan. Sa uri naman ng tahanan, karaniwan ang mga tirahan sa rehiyon na ito ay yari sa bato at kahoy. Ang mga Badjao at Samal naman ay may mga bangkang bahay na angkop sa kanilang lugar. Sisimulan na natin ang unang pagsasanay. Iguhit sa patlang ang tatsulok kung ang pahayag ay tama at bilog naman kung ito ay mali. Number one. Ang lokasyon at klima ng isang lugar ay malaki ang kinalaman sa pamumuhay ng mga tao. Ano kaya ang tamang sagot?